Pinakamahalaga sa'yo sa tuwing sasapit ang Pasko?
Pamilya.
Pamilya. Bakit pamilya? Ano ang pinakamahalaga sa'yo sa tuwing pagsapit ang Pasko?
Pamilya din, sir.
Pamilya rin? At bakit?
Bakit?
Kahit ano, kuya?
Kasi po sila po yung kasama ko panghabang buhay.
Ano ang pinakamahalaga sa'yo sa tuwing pagsapit ng Pasko?
Masaya, syempre.
Masaya.
Syempre magulang ko, mahalaga ko yun eh. Akin yun eh. Ayokong mawala yun.
Ano ang pinakamahalaga sa'yo sa tuwing pagsapit ang Pasko?
Maging masaya lagi ang pamilya ko.
Ano ang pinakamahalaga sa'yo sa tuwing pagsapit ang Pasko?
Ano po, pera po.
Bakit pera?
Para makabili ng mga gamit sa buhay. Sa buhay ko po.
Ano ang pinakamahalaga sa'yo sa tuwing pagsapit ng Pasko?
Ang mahalaga po sa akin tuwing pagsapit ng Pasko is ano po, pagkakaroon ng salo-salo at sama-sama po nagsisimba dahil ito po ay bilang alaala sa kapanganakan ng ating Panginoon na ito yung sineselebrate natin para magkaroon tayo ng more blessings tsaka happy together with our family. So, yun yung importante din yung pagse-celebrate ng Pasko.
And mahalaga yung Noche Buena kasi dito nagsasama-sama yung mga pamilya mo at mas nagkakaroon kayo ng quality time at pagkakasama-sama throughout the year na may mga time kasi na merong conflict sa pamilya natin at parang nagiging way na rin yun para magka-closure tayo mga pamilya.
Ano ang pinakamahalaga sa'yo sa tuwing sasapit ang Pasko?
Family.
Family. Bakit family?
Gusto ko sila kasama tuwing Pasko.
Ano ang pinakamahalaga sa iyo sa tuwing pagsapit ng Pasko, sir?
Siyempre yung ano, yung giving, gift giving. Kasi mas nakakatulong tayo sa iba, yung mga gano'n. Napapasaya natin sila through gift giving.
Ano ang pinakamahalaga sa iyo sa tuwing pagsapit ng Pasko?
Mabuo yung pamilya namin.
At bakit?
Dahil minsan lang mangyari yun tuwing papunta ng Pasko.
Ano ang pinakamahalaga sa iyo sa tuwing pagsapit ng Pasko?
Para sa akin, pinakamahalaga sa pagsapit ng Pasko ay makasama ang pamilya at magsaya-saya para sa sarili din kasi yan ang Pasko tinatawag sa.